Guys, isang magandang gabi sa inyong lahat. Alam kong gabi sa Pilipinas, pero dito sa amin araw pa. So, ayun guys, may babalita lang ako sa inyo. Medyo hindi tayo pwedeng umiyak kasi medyo may edad na tayo. <laughs> Ito guys, kung napapansin nyo, ang aking account ay iba na ngayon, pero still Lola Bells pa rin tayo. Ayun nga guys, nakakalungkot lang kasi pinaghirapan ko yung account na yun eh. Alam mo yung hirap na pinagpuyatan mo, pinaghirapan mo talaga. Hindi basta-basta yung hirap mo dun eh. Alam mo ba yung mawawala lang bigla? Parang, syempre ha, lahat tayong mga content creator, talagang hindi madali ang paggagawa ng mga video. So, para sa iba, baka akala nila laro-laro lang yung ginagawa natin, but definitely we working hard for it. Especially yung account natin na lagi talaga tayong nandun. Kasi yun nga, sabi nga niyan is, kailangan nandun ka lagi, mag-upload ka ng mga sarili mong video, authentic na video, gagawin mo talaga, hindi mo kukunin sa iba. So, genuine talaga tayong nag-i-effort para sa ating account. And then suddenly, nawala yung account natin. Like me guys, I've been on the way to 14,000 followers. Nawala tayo guys. Pagising ko sa umaga, hindi ko na alam kung ano nangyari. Hindi ko alam kung saan nangyari at paano nangyari na yung account ko is nag-expired. Hindi ko alam kung paano naka-session expired kasi natulog lang naman ako, hindi ko naman siya ginalaw. And then yung cellphone ko naman is, hindi ko alam guys kung paano nangyari. So, itong malaking awareness sa ating mga content creator guys, definitely, gusto ko sa inyong i-share kasi it happening to me, no, nang pwede rin mangyari sa inyo. I'm not saying, kahit gaano kong ingat. Si Lola Bells guys ay maingat sa kanyang account. I never go to pick up other videos from other people to re-upload to my account. Ginagawa ko na makagawa ako ng video na talagang ginawa ko. Yung, alam mo guys, mga simple video lang yan, nag-i-effort tayo. Kailangan mag-isip tayo, maganda ba to, ano ba yan. Suddenly guys, I'm very sad this time kasi nawala talaga yung account ko. I don't know kung paano nangyari at hindi ko alam kung wala naman ako nakitang violation, di nila ako binigyan ng any violation. Wala akong nakitang report sa akin na nag-email sa akin or nakita ko na may violation ako. Wala akong nakita guys. So, yung account ni Lola Bells, yung account ko guys, sa mga followers ko na makikita pa rin ako in the future. Hopefully guys na, let's say, kung ma-recover ko man yung, ma-retrieve ko man yung account ko or not, we cannot, ano, may mga tao talagang gusto tayong alisin sa madlang people. So, this is possibility lang na pwede nating magawa.
Accept it. Always ko nga sinasabi sa inyo, kapag marunong ka mag-accept ng mga bagay, it's happening. Hindi mo ginusto pero nangyari sa isang iglap. So, yung ganun yung nangyari kay Lola Bells, guys. Sa aking mga followers, I learned a lot on it. Ito nangyaring ito ngayon ay talagang kaya walang kasiguruhan. So, hindi ko alam kung paano at saan ko nakuha yung violation na yon. Kung nagkaroon man ako ng violation, I don't know, I'm not sure kung bakit naging ganun or nahack ba yung account ko, I don't know. Wala naman nangyari, basta nakita ko lang ng ganun. So, sa aking mga followers, I hope na maalala nyo pa rin si Lola Bells. And then, pag makita nyo dyan, eh, still Lola Bells pa rin. Hindi naman nagbago ako, guys. Hindi naman ako nagbago ng, ano, yun, nakakapanghinayang yung mga pictures, mga upload natin doon, at saka yung kita doon, guys. Mayroon yung earnings, guys, yung ating account. So, bigla lang siya nawala. Siguro nangyari yon kasi matagal na yung account ko na mayroong pera sa PayPal na hindi ko na nakukuha kasi yun na, hindi ko na nakukuha kaagad, hindi ko nakakagawa ng, kasi ayaw kong pagsamahin yung account ko ngayon at saka yung account ko sa Facebook. Hindi, ayaw kong ganun. So, definitely, sabi ko, pag balik ko ng Pilipinas, saka ko siya gagawin. Sorry to say, naunahan tayo, wala na. So, definitely guys, aware tayo sa mga bagay na yan. Kaya, kahit tayo, huwag tayong magsabi na malaki na yung bahay natin or something. Back to zero si Lola Bells ngayon, but nakangiti pa rin tayo, guys. Importante yung pagngiti natin sa araw-araw. Sabi nga niyan, kapag tayo ay masaya, ay talagang iba yung aura natin. Makikita yon sa ating aura. <laughs> So, kung mayroon mang gumawa niyan, kasi ako talaga may page ako, alam ko marami nag-aaway sa mga page, sa page ko kasi yung ganun nga. Sana guys, kung makita nyo itong video ko na to, wala naman akong ginawang hindi maganda. So, yun lang. I just trying to be, isa lang akong simple na gusto ko makatulong sa inyo. Kaya ako nagawa ng page para makatulong ko sa inyo, makapag-business kayo. And then I was thinking na make it sure ko talaga na sinasabi ko nga sa inyo na gusto ko lagi lang kayo dyan masaya at walang away. At wala kayong nilalabag na rules. Kasi ang maapektuhan yun guys, ako talaga. Yung main profile ko talaga yung maanuhan. Ako kasi yung nandun eh. So, ayun.
nakakalungkot kasi apektado lahat si Lola Bells, pati yung kanyang lahat-lahat guys. Lahat ng aking account ay nagkaroon ako ng mahabang siguro taon, I don't know. I don't know kung kailan at hindi ko alam guys kung ma-open ko pa siya in the future, hopefully na mabuksan ko pa siya kasi makuha ko yung mga pictures doon and then yung mga memories kasi guys is very important sa akin yun. Alam mo yung guys, na alam mo naman na detalyado yung travel vlog ni Lola Bells, nandun siya kung saan siya nandun, talagang nandoon yan. Alam nyo guys, nasusundan nyo siguro yung life ko sa buhay. So, nandun yan. So, dito muna tayo magkita-kita sa account ko na to kasi mahaba-haba yung binigay kay Lola Bells na problema. So, siguro mag-isip-isip muna tayo ng iba. So, hindi tayo pwedeng, ayun, siguro, sabi ko nga, bawal umiyak, di ba? Bawal umiyak dahil may edad na tayo. So, lesson learned, guys. Be aware and sa mga taong gumagawa ng ganyan na hindi maganda sa ibang account, gumawa kayo ng sarili niyong account, guys. Kasi hindi naman ginawa yun ng basta-basta. Pinaghirapan ko yung guys for many years din. Hindi rin madali sa akin yun.